Mukhang may mga nagbabalak na naman na baguhin yung Senate leadership.
Ah, talaga?
'No?
Mukhang may konteksto 'yan.
Ang feeling nila, meron na silang mahigit meron na silang 13 or more votes.
Sinong iuupo?
Eh, di yung mga may kaso, ano ka ba? Saan kuweba ka galing?
Ha?
Saan kuweba ka ba galing?
Bakit naman? Sino dun, sino dun?
<laughs> Ha?
Sino yung uupo? Sino Senate President?
Eh, di yung dati, 'di ba, na ngayon sangkatutak ang kaso, 'di ba? Feeling niya kasi kaya niyang bumalik.
Hmm, ah?
Feeling niya, hindi lang siya tatanggapin ng kapwa senador, kundi tatanggapin siya ng mamamayang Pilipino. Dahil sa mga batikos sa kanya, dahil sa mga banat sa kanya, sa kanyang SALN na pinakamababa sa Senado, no?
Oh, ang ganda nun 'no?
Dahil sa mga banat sa kanya, tsaka sa kanyang asawa na namumuhay sa luho, di ba?
Mm. Grabe kayo kasi, oh, 'yan tuloy nagba-backfire sa'yo.
Gusto niyang linisin sa pagbalik sa posisyon, di ba?
Hmm. Pwede ba nating ano, lagyan natin ng tema para makatulong naman tayo kung totoo makababalik o babalik o nagbabalak bumalik.
Mm.
Para akong nag-thesaurus, ah, dami kong sinabi, ah.
<chuckles>
<chuckles> Pwedeng tawagin the moral leadership of Chiz Escudero.
<chuckles>
Bagay na bagay yun, tutal pinag-uusapan natin kaipokrituhan 'no?
Ay, bagay na bagay yun, di ba? Meron ng leadership, meron pang moral. Baka kulang pa.
Moral, oo. Ano?
Ha? Dagdagan mo pa ng, kuwan, adjective para righteousness, 'no?
Hmm. Oo, si Mister Squeaky Clean.
Moral, righteous. <laughs> Ay naku, oo.
Oo, grabe 'no, sabagay talagang titingalain mo at irerespeto mo yung institusyon ng Senado kung ang mamumuno rito ay itong tumanggap ng 30 million na campaign contribution, inamin naman nila, mula sa isang government contractor. Although ang palusot
Sabi niya, yan daw ay kasalanan ng nagbigay, hindi nung binigyan.
Hmm.
Eh, nagsalita yung Comelec, "Hindi, ah."
Tumanggap, ah, okey. Mm, mm, grabe, mm.
<laughs> Hindi, ah. Parehas kasalanan yun, ah. Saang law school ka ba nag-aral?
Hmm. 'Di ba UP 'yan?
<laughs> Oo.
'Di ba UP, top law school yun sabi nila?
Oo, oo, 'di ba?
Hmm.
So at least may posisyon na, mahirap na kainin uli ng Comelec yung sinabi nila.
Oo, ganun ba yun? So ano, how likely na makukuha nila yung numero para ma-unseat uli si, Tito Sotto?
13 lang, 13. 13 lang.
Hindi nga, meron na ba?
Eh, 3 dun sa majority, hindi mo sigurado, di ba? Yung isa ro'n Trojan horse, yung dalawa ay na-pressure lang dahil pwedeng kuha ng negosyo.
Hmm. Tapos meron pa may
Tapos meron ka pa ring mga gigilid-gilid, meron ka pa ring mga pro-Sara.
Oh.
So, anything goes. Pero tingin ko naman karamihan sa kanila ay May kaunting kahihiyan na wawasakin mo yung institusyon kung gagawin niyo yan bukas.
Mm. Hmm.
Sobra naman yun.
Kung bukas, eh, kung Tuesday, hindi na?
Sobra naman. Oo. Hindi, sabagay may bagyo bukas baka hindi matuloy.
Tsaka walang pasok bukas, eh, walang pasok bukas, eh.
Sa Martes, Martes na lang, oh, 'di ba? Martes na lang nga pala.
Hmm.
So, puwedeng gano'n, Martes na lang, <chuckles> 'no? Pero originally bukas 'yan.
Mm.
Bukas yung resumption, oo.
Ah. Mm.
Kaya tingin ko may kaunti namang kahihiyan na ano 'yun, susunugin mo yung institusyon? No, burn the house down? Para lang diyan sa mga walang hiya na 'yan?
Senator, saang kuweba ka ba? Baka magkapitbahay tayo ng kuweba tapos papadalhan kita ng ulam.
<laughs>
Kasi yung comment mo Senator parang galing din sa nakatira sa kuweba, eh.
<laughs> Ay, gusto ko kasi gusto kita samahan, 'no, gusto ko samahan.
Yung ibang Oo, kasi for you to even assume that there are still those in the Senate who wouldn't go to the extent of burning down the house just to save their neck.
Oo. Merong ilan pa rin, may ilan pa rin dahil 'pag sinunog mo kasi pati ikaw liliyab, eh.
Ah.
'Di ba ano din 'yun, eh,
Ah, okey. Oh, sige. Mm.
survival mo rin 'yun, eh, 'di ba? Eh, maliban sa hypocrisy, parang hindi naman ako abogado, parang may kaunti lang weakness yung kanyang formulation na mga bago na daw rules sa extradition, kaya kinakailangan daw na yun yung gamitin.
Nino? Sino, sino? Mm.
Yun yung
Yung sinabi ng Supreme Court?
oo, dahil actually walang relasyon yung Supreme Court dito, eh. Dahil dun sa bagong extradition law, laws o rules na ginawa ng Supreme Court, wala naman masyadong bago, eh. Hindi nga naka-mention dun yung ICC, eh.
Mm.
Pwede naman nilang i-mention dahil dun sa nangyari kay Digong, pero hindi nila minention, eh.
Mm.
Kaya gray area pa rin yun, 'no? Ikalawa, usually kasi ang extradition kasi is a treaty, 'di ba? Treaty mo 'yan, eh, dun sa bansa na gustong kunin yung nandito.
Mm.
Eh, wala naman usually ang treaty kasi between states, eh. Eh, hindi naman state yung ICC.
Mm.
Tapos wala rin naman tayong treaty sa ICC dahil hindi na tayo miyembro.
Tama.
So, saan magwo-work yung extradition kahit may bago na rules? So for now, pwede pa rin gamitin yung ginawa kay Digong.
Yung RA 9851, Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity.
Surrender. Oo, surrender.
Ito pa rin.
Mm. Kaya nga, pwede pa rin nila i-surrender, halimbawa sa Interpol. Ibig sabihin, hindi pa yon labag sa kahit anong batas dahil yung nilabas naman ng Supreme Court ay hindi necessarily related doon. Dahil may naka-file sa Supreme Court, final yung mga Duterte, mga DDS, tungkol dun sa arrest ni Digong.
Mm.
Pero wala namang sagot pa yung Supreme Court tungkol dun eh.
Wala pang sagot eh. So, hindi mo pwedeng, hindi naman ako abogado, hindi naman ako nagmamagaling, pero okay lang naman logic, konting logic lang, di ba?
Mm.
Na hindi, kahit yung ina-argue ni Ambassador of Jesus Christ, parang hindi pa uubra eh.
Mm.